Alam nyo ba na kinakain yon? Ang tawag namin sa Kapampangan noon, aya or wild spinach. Sa Tagalog, alam ko ang tawag doon, kulitis. Masarap yun, guys. Iginigisa sa mackerel. Masarap. So, ito yung nahimay na nating
spinach.
Wild spinach or aya or kulitis. So, ito, nakapaggisa na tayo, guys, ng ano, saba. Ito lang ang ginamitan natin, saba. So, ito na yon. And then, ilalagay na natin ang kulitis. Slowly, slowly. Naku guys, ang sarap-sarap nito. I swear. Alright. So, ayun na guys. Luto na ang ating ginisang kulitis. So, tikman na natin. Ang sarap. Masakit pa yung mga daliri ko kasi nga, maano, tawag dito, masuksok. So, let's taste it. Sarap, sarap. Ang sarap. I swear. And by the way guys, ang tawag sa Arabic nito, sabanak. Spinach. Pero dito kasi sa atin, wild spinach. Kulitis. Aya, king Kapampangan. Sarap. At saka, ginisa lang to sa ano, sa saba, sa mackerel, guys. Walang special dito. Gisado lang. Manyaman, manyaman. Kuman aku nasi. Bye. <laughs>